Gamit ang lubid at kawayan, itinali ang ballot box na ito ng mga kawani ng Electoral Board sa Barangay Langnau sa bayan ng Calanasan, Apayao. Ang mga ito hindi dapat mabasa, mabuksan o masira hanggang madala ito sa Municipal Board of Canvassers. Pero dahil walang kalsada sa lugar, walang magawa ang mga electoral boards at mga pulis kundi bunuin ang pitong oras na lakaran sa bundok at pagtawid sa mga ilog.
Yung ano lang, yung trail talaga yung mahirap doon kasi uh, gaya ng ano, yung part na kasi yan may trail, then kailangan dumaan ka sa tubig, na, na, sa ilog. Kaya yun yung mahirapan.
Para maiwasang maabutan sila ng ulan, minabuti nilang tumulak ng madaling araw. Bagamat pagod, naging maingat pa rin ang mga guro, lalo na sa pagtawid sa mga ilog. Ang gurong ito, napakapit na lamang sa naanod na sanga ng puno, makatawid lang sa rumaragasang tubig. Sa Barangay Macalino sa bayan pa rin ng Calanasan, isa't kalahating oras na lakaran at halos dalawang oras na pamamangka ang binuo ng mga electoral boards at mga pulis, maihatid lang ang mga election returns. Naging malaking hamon naman nila dito ang pagragasa at pagtaas ng level ng tubig sa ilog, lalo na sa pagbuhos ng ulan.
Maulan na dito sa hapon. So, um, okay naman kasi pinasusuot namin ng life vest yung mga deploy na pulis at teacher natin para sa safety nila.
Sa kabila nito, matagumpay naman nilang naihatid ang mga election returns. Sa bayan naman ng Cabugao sa Apayao, isinakay ng mga electoral boards at mga pulis ang ballot box at A C M. Dinala ito sa apat na liblib na barangay sa bayan. Ang ganitong sitwasyon dinanas din ng mga guro at mga pulis sa sitio Talipugo sa Barangay Poblacion, Lacub Abra noong two thousand twenty-three Barangay and S K election. Pero sa pagkakataong ito, hindi na sila nahirapan pa. Matapos ang halalan noong Lunes, isinakay na sa chopper ang mga election returns para dalhin ito sa Municipal Board of Canvassers. Charles Nicolimon, R N G News.